Pinay, pinahiya ng mister na Kano sa socmed. Nakikipagdiborsyo raw palibhasa may green card na. Usap-usapan sa TikTok ang isang Pilipinang nakapangasawa ng isang Amerikano matapos siya nitong hiyain sa social media dahil daw sa pagnanais niyang makipagdiborsyo na sa kanya dahil nakuha na raw ang gusto at pakay, ang pagkakaroon ng green card. Ang mag-asawa ay parehong aktibo sa TikTok at may libong followers na rin. Masisilip sa contents ni Jay-Ann ang buhay niya bilang plain housewife kasama ang mister at anak. May ilang videos din ang dalawa na makikitang magkasama silang dalawa at kanilang mga supling. Ayon sa ilang contents ng US citizen na si Chad Tudad, nakikipaghiwalay na raw sa kanya ang Pinay na misis na si Jay-Ann na kasama niya sa Hawaii dahil nakuha na raw nito ang talagang pakay sa kanya na ganap na maging American citizen sa pamamagitan ng pagpapakasal sa kanya.
2 years, literally to the day, December 27th, for my Filipino wife to become fully Americanized, hate everything about me and what I provide, and decide to leave. Yeah, welcome to the shit post that I'm ever gonna make.
Gumamit pa si Chad ng hashtags na #scam at #golddigger sa kanyang content videos para umano'y isiwalat ang kanyang Pinay na misis sa tunay na dahilan umano ng pagpapakasal sa kanya. Lumikha ito ng ingay matapos umalma ang mga Pilipinong netizen dahil tila na culture shame at tila nadamay raw ng Kano ang mga Pinoy at Pinay na nakapangasawa ng dayuhan. Lalo't ang realidad, may stigma pa rin sa mga kababayang nangangarap magkajowa o asawa ng afam para makapunta sa ibang bansa o makaahon sa kahirapan. Saad pa ni Jay-Ann, ang pambabastos daw ng mister sa kanyang mga magulang ang nagtulak sa kanya para tuluyang makipaghiwalay rito.
The word Americanized has nothing to do with someone who is disrespectful, especially to your people. Let's say that your closest people. It's because he disrespected my parents, screaming, snatching some things, verbally and physically. So, what I am thinking that time, you are freely disrespecting me and abusing me. I think that's enough. You can do it. You can do it 24/7 to me. You can do it anytime. But to the point that you're gonna be disrespecting my people, especially my parents.
Batay sa nagtutugmang kwento ng mag-asawa sa kani-kanilang content ay 2 taon silang nagsama bilang mag-asawa sa US. Ayaw raw sanang hiwalayan ni Jay-Ann ang mister dahil may mga anak din sila. Subalit labis na raw siyang nasaktan sa mga ginawa sa kanya ng kanong mister at alam niyang hindi na raw ito magbabago. At dahil alam daw niyang hindi na magbabago ang asawa sa pakikitungo